Okay, good morning everyone. Pakilala po ako. Ako po si Arnel Palicpic, taga Barangay Lagalag, Tiaong, Quezon. Gusto ko lang pong i-share sa aking mga kababayan, sa mga pamilya o kaibigan, ang Power Efficiency Enhancer. Kung ano po ba ang maitutulong nito sa atin. Lalong-lalo na po sa mga may business na gumagamit po ng mga na talagang electricity. Yung mga nagwe-welding machine, may shop, or may refrigerator, freezer, mga cold cuts na business, or sa mga aircon. So ito po yung pwede nating gamitin na pwede makatulong sa atin. So pakita ko na po ng sandali lang to, madaling madali lang. Ito po yung karaniwan na setup natin sa bahay natin. Meron po tayong meter base and breaker, and ito po yung dinagdag namin na digital para po mabasa dyan kung ano po yung kilowatts na ginagamit natin, nababasa po dyan. Ito na po yung mga outlet niyan. So ito po yung sa Meralco. Ito po nakasaksak po to dito sa galing sa Meralco. So itaas ko po yung breaker and then open ko po to. So 0 po yan. So ito nga po pala yung voltage. Dapat po tayo ay nasa 220 volts. So kami po ay pumapalo dito ng 228, medyo mataas po. Isa po yan sa dahilan din kung bakit tumataas yan. Dahil minsan po yung meter base po namin ay nasa malayo. Nasa malapit po sa highway. So malayo pa yung travel ng power papunta sa amin. Kaya po ito po yung pumapasok dyan, 229. Okay, dito na po tayo. Ito pong, yan po yung watts niyan. 0 po siya. Kapag inopen ko po siya, yan, lalabas po yung wattage niya. Nasa 40 watts na po yung isang ilaw na yan. Isa lang po yan sa mga bagay na ginagamit natin sa pang-araw-araw natin. Eh what if kung madagdagan yan, may electric pan, may plancha, may aircon, yan po, may kettle, pakulo ng tubig. So madadagdagan po yan. Isa lang po yan sa pakikita ko sa inyo. At kung makakatulong po tayo sa inyo, ito po yung Power Efficiency Enhancer, ito na po yon. So ang gagawin lang po natin dito, kung meron po tayo nito, tingnan nyo po yung 40 watts niya kapag sinaksak po natin dito sa outlet, madali lang po yan. Sinasaksak lang po ito and then makukonsume na po yung kung paano bababa yung ating kuryente. So yan po, mula po kanina dun sa 40 watts, ayan po, pumalo na lang po siya ng 12 watts. Yan po yung kagandahan na naitutulong ng Power Efficiency Enhancer. So wag po kayo mag-alala kasi po ito ay safe. Katulad po niyan, minsan po biglang nawawala yung kuryente natin. Kapag po ito meron tayo nito, okay, papatayin ko na po muna, nasa 12 lang po siya yung power niya, yung watts niya. Kapag bigla po siyang pinatay, okay po, yan.
So 0 po, and then bigla po siyang mabubuhay. Minsan po, nagkakakuryente po kaagad bigla, hindi natin nabubunot yung mga appliances natin. So doon po nagkakameron ng problema, nasisira po. Pero kung pag po meron po tayo nito, napoprotektahan niya po yung ating mga appliances sa bahay. So bigla po nagkameron, mamiminimise pa rin niya po yung wattage niya sa 12 pa rin po. Yan po yung pagkakaiba nung wala nito kaysa meron po. So subukan po natin tanggalin ito. Ayan. Tatanggalin ko po siya. Bunutin ko po. Yan. So balik po siya babalik po ulit siya sa 40 watts yan. So yun, unti-unti po siya nagbabago kasi galing po dito. So normal po bumalik siya 40 watts po. Yan. So yun po yung normal. Eh what if kung bigla naman po siya nawala ng kuryente sa Meralco, so nawala po siya. At bigla po lang siya nagkailaw. Hindi, minsan po nangyayari yan talaga. So yung watts niya po talagang papasok ulit dun sa 40. So bigla na naman din po yung pasok nun. Unlike kanina na control pa rin niya nasa 12 watts po. So yun po isa sa pwedeng masave niyan. Okay po. So ito pa po maganda. Halimbawa po, gumamit po tayo ng plancha. So off ko muna po itong ilaw ng 40 watts. And then saksak ko po itong plancha. Ito po. Okay. So sasaksak ko po yung plancha. Yan, tingnan nyo po ah. Zero po siya ah. Yan. So yung plancha po natin, pumapalo po ng watts niya nasa 720 pataas. Yan po yung wattage ng plancha. Okay po. So bunutin po natin. So na-read na po niya. Bunutin po natin siya. And then, kagandahan po nitong power efficiency enhancer, may design po siya para po dito sa talaga sa plancha, sa kettle, sa pakulo ng tubig. Dito po lang nyo isasaksak siya. Yan, yan. And then, saka po natin siya isasaksak dun sa dito, sa outlet. Tingnan nyo po kanina, yung 700 plus, yung wattage niya. So ngayon po, pumalo na lang po siya ng 75. So ganun pong kalaki ang na-consume niya, na menos niya po sa daloy ng kuryente. Yan, isa po yan sa naitutulong nitong power enhancer efficiency. So bunutin ko na po siya. So yun po ah. O, bubunutin ko na po siya. Yan. Yan po yung kagandahan niyan. Okay. Siya nga po pala, ay ang power efficiency enhancer po namin, meron po kami tatlong variant nito. Ito pong hawak ko nito ay ito po yung sinasabi namin 25 microfarad na ang bill po nito, ang cover po nito, kung kayo po ay nagbibill ng 3,000 pababa, so ito dapat po yung gamitin nyo, 25 microfarad. Ang wattage niyo na po, ang kilowatts niyo pong nagagamit dito ay nasa 100 watts to 250 watts. So ito po yung dapat yung gamitin. Kung nagbibill naman po kayo ng 7,000 pababa, meron po kami yung dapat po ang gamitin niyo na yung 50 50 microfarad. Yun po yung dapat na i-gamitin nyo. Okay? Ang wattage nyo po, yung kilowatts nyo po na doon ay nasa 260 to 600 watts. Kung kayo naman po, ang bill nyo ay nasa 18,000 pababa. So, sa mga may business, yung mga ganyan. So, ang kailangan pong gamitin nyo doon ay yung 100 microfarad. Yun po yung dapat nyong gamitin. Ang kilowatts nyo na po doon ay nasa 610 to 1,500 kilowatts ang nakukonsume nyo yun. So, yun po ang dapat nyong gamitin, yung nasa 100 microfarad. Yung mga may pang-industrial na po yon. So, yun lang po at kung meron po kayong katanungan, meron open po kami. Ang may number po kami dito na 09123424 823. Yan po. Yun po yung contact number. Kung marami pa po kayong katanungan, kontakan nyo lang po kami. Yun lang po and God bless. Sana po itry natin. Malaking tulong po ito para sa atin. Thank you. Okay.